Naghain ng resolusyon sa Bangsamoro Parliament si M P Tomanda Antok na naghihikayat sa mga ministry, office at agency sa B A R M M na i-publish ang pangalan ng aplikante at application ranking nito bilang bahagi ng recruitment process. Narito ang report. Bilang bahagi ng isinusulong na moral governance, naghain ng resolution sa Bangsamoro Parliament si Member of Parliament Tomanda Antok na naghihikayat sa mga ministry, office at agency sa B A R M na i-publish ang pangalan ng aplikante at application ranking nito bilang bahagi ng recruitment process. Ang inisyatibang ito ay nakaangkla sa paniniwala na ang public service ay tiwala at kailangang isagawa ng patas, bukas at may integridad. Kapag transparent umano ang hiring process, binibigyang halaga nito ang karapatan ng mga aplikante at sinisiguro na ang mga posisyong ina-applyan ay naibibigay o napupunta sa mga kwalipikado, nakabatay sa kwalifikasyon o kakayahan nito at hindi dahil sa impluwensya. Para tunay na pagkatiwalaan ng isang pamahalaan, dapat malinaw, tapat at may pananagutan ang mga proseso nito. Kaya sa pamamagitan ng pag-institutionalize ng pagsasapubliko o publication ng mga pangalan at ranking ng mga aplikante, pinagtitibay ang mga kahalagahan ng pagiging patas at ethical governance na inaasahan ng mamamayan. Ang transparency sa recruitment ay hindi lamang pagbabago ng polisiya, kundi ito ay isang Islamic duty, moral obligation at hakbang tungo sa isang trustworthy government at inclusive Bangsamoro government.